Po. Sabihin na natin two two seven ng kuryente natin. So, doon sa two hundred twenty-seven na ano natin, ang kinita natin sa PisoNet ay one eight ninety-five po. Ayan. Hello guys, what's up sa inyo dyan? At uh, welcome back dito sa aking PisoNet. Uh, ngayon po ay April thirteen, twenty twenty-four, Saturday. So ngayon, meron akong gagawin na uh, hindi ngayong araw, one week po ang gagawin ko. So, itong aking kontador, i-check po natin ngayon kung ilang kilowatts. Tapos, bibilangin po natin yung kanyang kilowatts mula nung isang, mula susunod na linggo. So, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. So, April twenty, mag-check po tayo kung magkano kinita natin. So, ang gagawin ko ngayon today is, si, is tatanggalin ko yung mga coins dyan. Ngayon, ano na, uh, ten A M na at wala pa naglalaro. Tatanggalin ko na siya guys. Tapos, ay uh, tatabi ko na siya. Then, mula ngayong araw ay uh, bibilangin na natin ang kinita natin dito sa, uh, syempre, sama na natin yung sama na na po natin yung uh, Xerox dito, yung printing, tapos yung lahat ng may ting na ginawa natin dito guys. So, for the days, syempre, one week po tayo. Magkaka- magkakaroon po tayo ng log sheet, mamaya papakita ko. And guys, bali tatanggalin ko muna yung mga coins dun sa PisoNet. So, ito naman guys yung ano, ito na po yung uh, log sheet ng ano natin. Tapos, ito nga pala yung, uh, kung, ito nga pala yung ating metro for today. So, hindi ko pa, ayun po yun. Hindi ko na videoan kanina. Pero, until now pa naman, wala pa naman naglalaro. Buti na lang meron bumili sa atin ng bond paper. May bumili sa atin bond paper guys. Ito natin, sulat na natin, April thirteen, uh, bond paper.
ten pesos lang. Tapos dito, ten pesos. Eh, sana may magpa-print pa mamaya or laminate para mas maraming benta. Tapos meron tayong one player pa lang. So yun guys, sinabot na tayo ng gabi. At uh, ngayon pa lang ulit may nagpa-Xerox. So hindi ko nalalagyan dito Xerox. Se photocopy. O, dalawa lang, six pesos. six pesos. <laughs> So yun guys, may nagpa-print sa atin na ano, ng pictures. Gagawin po natin.
What's up, bro? Ako yung pala magpapaluto ng pansit canton.
Ayun, papaluto si Kuya.
Kay Mario, pansit canton.
<laughs> Sakto.
Sweet and spicy kay Mario.
Pang-anim na to. Ilista rin natin to guys. Ililista rin natin to. <laughs> Anim na pansit canton. Andun na sa ilalim. Tapos habang nakasalang yung pansit canton, magpapaluto. <laughs> Diba? Pansit canton. Anim na, one fifty. twenty-five kasi yan eh. twenty-five ang isa eh. Anim na order sa akin. Times six, one fifty. Ayos. Diba? Sama na natin yan. Kita rin yan eh. Tapos, ay, ano po, ito, may nagpa-print ng pictures. sixty pesos, uh, photo printing. Po, yan, sixty pesos. Guys, so yun guys, hindi ko pa pala nasasabi sa inyo. Nasira pala yung, ewan ko kung sira or kailangan ko munang i-check. Ayaw niya mag-open, nagloloko mula po nung kaninang umaga. Hindi ko pa kasi mauna, gawa nung uh, may inuuna pa tayong mga ibang order sa online like this. Yan, tatapusin ko pa. Yan. Ah, uh, uh, pag may nakikita kayo guys, lagi nyo pagpapatayin ng mga ano, PISONET pa. Yung mga timer, patayin nyo para hindi ma-access sa ano, sa kuryente. Yan. Yan. So, antay pa tayo guys. Ano na, um, alas siyete na ng gabi. Sana may ano pa, meron pang mga magpa-service or maglaro. So yun guys, second day na po natin ng pagre-record at ngayon ay dalawa lang ang players ko ngayong araw. Tapos tamang-tama may nagpaluto ng pancit canton na i-record natin. Yan, ang players natin medyo ngayon April fourteen, twenty-five. Ay, documents lang.
Opo, naka-P D F na po.
Sige, sige lang.
Sa'yo ngayong
Salong ano, sa isang, six ang isa. Sabay ako pa.
So ngayon guys, nandito tayo sa dropping. Magdadrop po tayo ng parcel natin sa Lazada. Lang po. Ito po. Apat lang po. Okay. Drop po dyan, drop. So yun guys, nakabalik na tayo sa shop. Tapos ito, mauna ko na po yung aking computer. Yung P C number three. Try natin linisan muna bago natin i-check ulit. So ito na nga yung isang unit. Sa check ko na yung power supply. Parang yung power supply ata. Pa-print ulit. Ay, pa-print. Mga C P U. Pagpapalitin ko na po. Ito, di na gumagana.
So habang nag-aantay ako ng ibang customer ay tinapos ko muna tong computer ko na sira.
Gumagana pa.
So kahit papano naman may idea naman tayo sa pag-a-assemble at pagbabaklas ng computer. At may konting nalalaman sa pagto-troubleshoot ng computer. At minsan hindi ko naman lahat naaayos.
Ayan, working na yung P C number three. Akala ko di na tayo masisira na to. Pero at least kahit papaano marunong tayo mag-repair ng konti. Oo nga pala, yung may nagpa-print kanina. seven pesos. Hmm. Eh, yan. So ano na rin eh, alas otso na rin, mag alas nuwebe na. Baka magsarado na tayo. So yun guys, alas singko na ng hapon, kinabukasan, third day. Third day na po tayo, alas singko na ako nakapag-open. Gawa ng nag-asikaso po ako ng aming mga B I R. Sakto, may nagpa-print. fifteen na ngayon.
Naka-spring hanggang pababa. Ng flame, wala pa ako.
Nagpa-print lang po sa atin guys.
Ilang rate ko pa?
one hundred eighty pesos.
Lang, spin lang ako. Tapos biglang namatay. God na lang, no? Ay, hanggang ko napagod. Ito ano to, patayin kaya kita. Hmm, ina mo. Napatay kita.
Important, ito yung ano.
Buti man lang palagi.
Thank you.
Hmm, Sige ka, sige.
one, one eighty.
Ani.
sixty-nine po lahat. Ayan, kasama na yung kanina. Print na natin syempre. Ay, print. Sulat na natin. seventy-two. Hmm. Syempre, wag natin kalimutan ulit again. Tayong pa-print kanina is print na naman. Ano yun? eighty. eighty pesos yun guys. Print. Tapos may photo printing. Photo print. Ano lang, forty-five lang guys. five.
Black lang, sige.
Tawag.
Ismitin mo, pare-pare na naman kayo mga dugyot, grade two, dugyot. Binabawi niyo mga imahe ng mga grade two.
Gawin mo na lang seven kasi nag-colored to. Bali, five. Print. Yung mga ibang nagpa-print, hindi ko na nailagay. Print. five. Okay. Ayan, may bagong nagpa-print. seven pesos lang naman. Ito. Ah, thank you po. twenty-five. So, yun guys. Habang walang uh, nagpapaprint, gumagawa muna ako ng envelope para sa aking invitation. Tapos, isang prayers lang. Yan, medyo mahaba-haba na listahan natin. Bali yan, twenty-five lang. twenty-five. seventy-five. Po, nakadalawang seventy-five na tayo ah. So yan guys, gabi na. Ayan, konti prayers natin, okay lang yan. Tapos syempre, meron tayo sa ating umorder ng champong.
Jumpo.
Ayan. So ang gagawin lang naman sa atin sa jampong ay lalagyan na ng mainit na tubig. Init na tubig. Tapos, ready na.
Wala akong yan sa kabila, oh.
Mm. twenty. So, so ano na, nasa uh, alas diyes na. Ayan, may masasarado na tayo. Ngayon kasi ten A M na ako nagbukas. May pasok kasi sa school. Na-expect ko na yan mga two P M na yan maglalabasan sila. So ako naman, habang ginagawa, tatambay muna at gagawa ng mga orders namin sa online. Pasensya na kayo guys kung medyo makulit lang si Kuya Mario. Gawa na excited lang ako dito sa vlog na to. So yan, eighteen na ngayon. Xerox, Champong. So ito, last second, may nagpaluto. Yan. Champong. O, yun na. Pang seventy na po natin. So, kanina may nagpa-Xerox. thirty-six pesos lang naman.
Yan ka na yung kuya.
Naigutan nga ako. Ilan spicy yan natin?
So,
Gago, hirap na makagalaw.
Tin. Ah. Ah.
Lahat yun, yung fourteen pages. Ilang copy? Isa lang.
Isa lang?
Bali, ano lang yun, seventy. seven. Kasi, ah, thirty. Tapos, na coins out ko na yung barya. Bibilangin ko na lang mamaya. Yung coins na coins out ay six hundred seventy-three po. Ayan. So, ito po yung sa kuryente natin ngayon ay nasa kontador. Ayan po. one eight eight four nine. Tapos, ibawas natin nung last week ay one eight six eight point six. Yan. Tapos, yung rate po ng, ano, ng, ng bill namin ay nasa thirteen point eight nine. So, yan, nasa two hundred twenty-six point four ang ating bill ng kuryente. Na po natin. Tapos, kukumpute na po natin yung itong ating ano, ah, mga services. So, total niya po ay one thousand four hundred forty-nine. Plus, yung PISONET po ay two thousand one hundred twenty-two po. Sabihin na natin two two seven ng kuryente natin. Tapos, so doon sa two hundred twenty-seven na ano natin, ang kinita natin sa PISONET ay one eight nine five po. Ayan. So kung iisipin guys, napakaliit ng kita natin na yon. Kasi, ah, one week po yon. Kaya ina-encourage ko po kayo na pwede rin po kayong kumita sa online. Gamitin nyo po yung mga services nyo, ilagay nyo po sa online para mas lalo pa kayong kumita. Pansin ko, paiba-iba rin talaga ang kita namin per week. Kasi hindi lahat ng bata palaging may pera. At hindi rin palagi may nagpapaservice, nagpapaxerox dito sa shop. Kaya talagang pinupush ko sa online makabenta. Kaya huwag kayo magsawa, magbenta, magnegosyo para mas malaki pa ang iyong kita guys. So salamat po sa panonood at sana nagustuhan nyo ang aking video. Hindi madaling mag-business kaya payo ko sa inyo, sikap at tiyaga lang.